Hello mga langga, mayong hapon sa atoang tanan, mayong hapon, mayong buntag, mayong aga. Unsa ni? Di ka ni? Mayong hapon sa atong tanan-tanan mga langga, mga followers, viewers, mayong hapon. Oh, so magluto tag sudan, adobo nga latoy. Ayan, alo, adobong latoy. So andito na ang mga sangkap, mga langga. Kamatis, sibuyas, ahos. Tapos, yung adobo na tong latoy, lagyan natin konti ng ulo ng litson. Kasi, konti na lang. Konti na lang kasi siya lulutuin na ipaksiw. Kaso lang, sabi ko, ako lang makakain ito. Kaya sabi ko, i-ano na lang natin sa latoy. Binigyan tayo ng latoy sa ating biyanan. Kasi wala naman tayong tan ano dito. <clears throat> Wala tayong tanom na latoy. So, ayun mga langga. Magandang hapon sa lahat. Kumusta? Ayan, nandito tayo sa loob ng bahay. Ayan ang aking elementary. Half day lang ang klase. O, mag-hi ka. Hi! O, mag-hi ka sa vlog ni Mami. <laughs> Tapos yun ang aming palibot sa balay.
Ma, kalo kami karon.
Ayan, dito sa labas.
Ma!
Mm-mm. Ayan, diba? Ganyan kami katahimik dito sa barrio. Oh, diba?
Ma!
So, magandang hapon.
Report kami karon sa sa ganina sa science.
Mayong hapon sa atong tanan. So, karon magluto ta mga langga. Maya-maya magluto tayo ng adobong latoy. Ayan, adobong latoy. Madilim ba? Makita ba ninyo? Dito na lang sa aking mukha. Adobong latoy. Lagyan natin ng ulo sa letsong baboy. Ayan. So, ganyan. Dali lang ha, kay mag-prepare tayo. Ayan ang mantika, ilagay natin dito sa ating galon. Galon. Ayan. Nagbili lang tayo ng mantika, one fourth, para mayroon tayong gagamitin. Diba? Kasi matagal pa tayo makagrocery doon sa bayan. Kaya dito lang muna tayo nagbili sa tindahan sa palibot. <laughs> Di ba mga langga? So ayan, nakalagay na ang mantika. May mantika na kami. So yun lang ang ating gagamitin mamaya. Magluto tayo.
Ayan. So, ganyan lang talaga. Ayun na. Mag-start na tayo luto para maka-relax tayo tapos natin luto. Mm. Ay, sorry po. <laughs> Sorry po. Uy, may walay kuan puspuro. Sorry po mga langga. Uy, bantay kay mo sa laob na sa di karon. Ang mga puspuro bala karon kung mga pangit. Ay! No. <laughs> Delikado. Mga pangit tabi mga puspuro karon mga langga. No, pangit ang mga puspuro, dugay kay siya magsiga ba, dili siya para sa una nga dali na kay siya magsiga. Gagamit pa man mig puspuro gud kay ang among butin, among gasol, butinsol. <laughs> Ang among butinsol. <laughs> Nagbutin-butinsol. <laughs> Grabe mga langga, no? Ato lang yung sayaw-sayawan basta magluto tag sudan. Shit, shit, bubutin, sure. Ha, ah, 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 ah. <laughs> Ganyan lang tayo. Good vibes lang. Good vibes lang tayo mga langga. Ayan, naglagay na ako ng mantika. Di ba? Naglagay na ako ng mantika mga langga. Pagkatapos, ilagay natin ang ating <laughs> shit, shit. Eh, yeah, yeah, yeah. Eh, yeah, yeah, yeah. <laughs> Ganyan lang, good vibes lang. Mayong hapon unsay inyong giluto diha og sudan. <laughs> Ako nagluto og sudan na. Ayan, ahos. Bango. Ayan. Sibuyas. Ayan mga langga, nagisa na ako ng sangkap sa ating adobong latoy. Mabuti na lang binigyan tayo ng latoy sa ating biyanan. Mayroon tayong ulam. Kahit kung walang latoy, wala tayong ulam. Kamatis! Ayan. E mekos-mekos lang habang naggisa tayo. Di ba? Palutuon sa natog maayo ang kamatis. Konti lang ang mantika, lagyan natin. Mm. Dagdagan pa natin kasi konti lang ang mantika. Ayan.
Bango. Diba? Bango. Ayan. Lutuin lang muna natin ang kamatis mga langga para hindi siya mapanis. Ayan. Ayan mga langga. Pagkatapos, ilagay natin ito. Letson ulo. <laughs> Ayan. Diba? Ganyan lang. Hmm. Ganyan lang. <laughs> Ayan. Mga langga. Hmm, bango. Lagyan natin ng bitsin. Kunting bitsin. Ayan. And then, konting toyo. Mamaya na natin lagyan ng patis, baka maalat. Toyo lang. Ayan. At saka, itong powder. Paminta. Uh, ayan. Ito iubos na natin kaya kasi konti na lang. Diba? Sa supot lang tayo mayroong ano, mayroong paminta. Kasi nandito naman tayo sa baryo guys. Wala tayong mga gamit-gamit dyan. <laughs> Ayan. Mikos-mikos lang bago ilagay natin ang sitaw. Ayan. Ilagay ko na tong sitaw mga langga. Hugasan ko muna. Wait for a minute. Kaping mainit. Ayan ang sitaw. Ilagay ko na. Ayan. Diba? Woo! Yun lang mga langga. Sitaw, adobong sitaw with ulo sa litson baboy. Kunti lang kasi ang litson baboy. Kulang ba kulang. Kaya ayun. So, kunti lang. Lagyan pa natin ng mantika ng tuyo.
Tapos, takpan natin para maluto sila. Oh, takpan muna natin na. Ayan, di ba? So, ayun guys, tingnan natin. Ayan. Ang bango. Ang bango-bango. Ang bango-bango sa bulaklak ng ating niluto. Ayan. Okay. Tama-tama lang siya pero hindi pa luto ang sitaw kaya takpan pa natin ulit. Hmm. Ah, init. Init siya guys, init. Ayan, tingnan natin. Ayan. So, lagyan natin kunti ng asukar para manamis-namis. Ayan. Tapos, suka. O, diba? So, wag natin munang ukayin. <laughs> Di sa nato ukayon kay para dili siya kayo mag-aslom. Di siya mag-ipik ang suka ba nga aslom siya. So, pagbutang sa mantika, asa ano sa suka, di anay pag-ukayon. So, niana ko magluto mga langga para dili siya mag-asim. Ayan. So, one, two, three, four, five. <laughs> Yan. Ato lang ukayon. Kay luto na ang latoy sitaw. Kung sa Ilonggo pa, latoy. Okay? May Tagalog, sitaw. Kung sa Cebuana, batong. <laughs> Muna siya. Kasi Cebuana man ko, batong. Diba? Sarap mga langga. Sarap-sarap yarn. Tapos, lagyan natin ng, ay, walang laman. Bakit walang laman? Magic, magic! <laughs> Ayan. Magic, magic. So, ayan. Masarap na ito. Adobong sitaw na may lechon baboy, ulo. <laughs> Ayan. O, diba? Masarap na. So, bigyan natin ang ating kapitbahay. Kasi binigay niya to sa atin ang sitaw. Tikman ko muna.
Kunting patis. Kunting patis lang. Op. Tama na, baka maalat. <laughs> Ayan. Ayan mga langga. Luto na ang ating adobong sitaw na may litson baboy. Ulo sa litson baboy. Ayan. Woo! Sarap. Tingnan nyo. Ayan. Ayan. Diba? Hmm. Bye-bye. Love you. God bless you all.